Magandang umaga o dapit hapon. Ang tatalakayin po natin ay tungkol po sa mga Mamanwa ni Nenita Rebecca Y. Casten. Ang Mamanwa ay isang katutubong grupo sa Pilipinas na mayaman sa kasaysayan at kultura. Ang Mamanwa ay may dalawang salita, man at banwa. Ang ibig sabihin ng man ay una. Ang ibig sabihin namang banwa ay forest. So may maaaring bigyang kahulugan ang Mamanwa ng first forest dwellers o mga naunang naninirahan sa kagubatan. Ito ay isang magandang paglalarawan sa kanilang pamumuhay dahil sila ay may tradisyonal na naninirahan sa mga kagubatan ng Mindanao na may mga karamihan sa kanila ay naninirahan sa hilagang silangan ng probinsya ng Surigao at Agusan. Ang mga Mamanwa ay ang mga taong bundok na maitim, pandak, kulot ang buhok, at sarat ang ilong na may maitim ang mata. So kaya naman, ang mga kanilang katangian ay may kaugnayan sa iba pang mga grupo tulad ng Aeta, Aeta, Agta, Ate at Ita. So kaya naman sila ay may magkakahalintulad na pinagmulan at ang pisikal na katangian dahil ang mga Ita ay galing sa salitang ugat na it, na ang kahulugan ay maitim sa Tagalog at sa Cebuano naman ay ilumon. Hindi ito nangangahulugan na lahat ng Ita ay Mamanwa. So hindi naman lahat ng Mamanwa ay Ita. Ngunit nagbabahagi sila ng isang karaniwang pinagmulan ng salita na sumasailalim sa kanilang mga pisikal na katangian. Ang mga Mamanwa ay kilala rin sila bilang isang kongking dahil sa kanilang buhok. So isang salita na may kaugnayan sa salitang conquista na ang ibig sabihin ay the conquered ones o mga nasakop. Bagamat ay may sarili ng kanilang dialekto kung sila'y nakikipag-usap sa kapwa Mamanwa nila. Ngunit nakakapagsalita rin sila ng wika ng mga taga-ibang bayan. Ayon sa mga antropolohista o arkeolohista, ang mga Mamanwa ay sumusunod sa yapak ng mga sinaunang tao sa Pilipinas na dumating sa mga lugar ng Asia noong 50,000 taon na ang nakalipas.
Sila ang pinakamatandang pangkat na naninirahan sa Pilipinas at pinangalawahan ng mga Aeta sa Luzon. So sila ay mga lagalag or nomadic na tao na ang ibig sabihin ay naghahanap ng makakain sa bawat lugar na kanilang napupuntahan. Kaya wala silang permanenteng tahanan. Kumukuha rin sila ng mga orkideya, nuts, rattan at pulot upang ibenta sa bayan na may mga kagamitan din sila para manghuli ng mga usa, baboy ramo, unggoy at malaking ibon. Dito naman tayo sa kanilang pananampalataya at ilang mga gawain ng Mamanwa. Noong ika-17 siglo, isang Agustinong misyonaryo ang sumulat na ang mga Mamanwa ay bilang nomadic dahil ang ibig sabihin nito ay walang idea tungkol sa relihiyon at mga sibilisadong kaugalian. Subalit, naniniwala sila sa pinakamataas na si Magbabaya. Itong si Magbabaya ay ito yung pinaniniwalaan ng mga nomadic na siya daw ang pinakamataas. Pinakamataas na si Magbabaya ay tumutukoy sa isang Diyos o espiritu na may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Sila ay naniniwala na ang Magbabaya ay nagbibigay ng buhay, kalusugan at proteksyon sa kanilang komunidad. At ang Magbabaya ay may dalawang aspeto. Ang isa ay mabuti na nagbibigay ng biyaya at ang isa naman ay masama at nagdudulot ng sakuna o problema. Ang ibig sabihin ng tambayon ay malaking kahalagahan sa mga Mamanwa dahil dito ay nagbibigay ng koneksyon sa kanilang mga ninuno, kultura at paniniwala. Ang Moon Prayer ay isang dasal na pasalita na may kasamang tugtog at sayaw ng mga katutubo. Magsisimula ito sa pagpapakita ng buwan at magtatapos sa kadiliman ng gabi ang pagdarasal. Ito yung mga pananampalataya at ilang mga gawain kapag sila ay nagpe-pray. Dito naman tayo sa agrikultural na paniniwala at gawain ng mga Mamanwa. Ayon pa rin sa mga manunulat na Agustino, ang Mamanwa ay walang buhay, ay walang bahay. Ang mga Mamanwa ay walang bahay, taniman at kahit ang mga kasangkapan. Mayroon lamang silang pana at busog at ilang makapal na lansetang ginagamit sa panghuhuli ng mga isda at hayop sa lupa. May pansamantalang bahay sila na gawa sa kahoy at mga dahon at nag-aagrikultura din sila, ngunit dahil sa mga lagalag sila kung kaya naiiwan din nila ang kanilang pananim.
So ngayon ay pag-uusapan natin kung paano sila mag-aasawa. Karaniwan sa mga mag-aasawang Mamanwa ay may 13 hanggang 16 na taong gulang lamang. Hindi sila nag-aasawa ng kamag-anak. Minsan ang mga magulang ang nag-aayos sa kanilang pag-aasawa. Karaniwan sa mga mag-aasawang Mamanwa ay may 13 hanggang 16 na taong gulang lamang. Hindi sila nag-aasawa ng kamag-anak. Minsan ang mga magulang ang nag-aayos sa kanilang pag-aasawa. Ang lalaki ay humihingi ng tulong sa mga magulang niya upang mapuntahan ang tahanan ng babae, na tinatawag nila itong pamadje. Sa madaling salita, ang pamadje ay namamanhikan. Ang mga magulang ng babae ay humihingi ng bogay o bride's price sa pamamagitan ng kawali, kaldero, gong, bolo, pera at iba pa. Pagdating naman sa seremonya ng pag-aasawa ng mga Mamanwa ay ganito. Ang dalawang ikakasal ay uupo sa sahig na malapit sa isa't isa na may kaharap na isang pinggan na puno ng bigas. Kukuha sila ng bigas at hahawakan iyon at ang kabilang kamay ng lalaki ay hahawak sa kabilang kamay ng babae. At sasabihin ng barangay kapitan na sila ay mag-asawa na. Ang pagkatapos ay tinatawag na kumbite. Ang ibig sabihin ng kumbite ay ang pagdiriwang sa kasal ng mag-asawa. So dito naman tayo sa tungkol sa ilang paniniwala nila sa hinggil sa kamatayan. Ang mga Mamanwa ay takot na mamatay. Kung may namatay sa kanila, ay ipinalilibing kaagad. Hindi sila mag-iingay o iiyak dahil baka magalit daw sa kanila ang mga engkanto. Habang inililibing ang kamag-anak nilang namatay, ang iba naman ay naghahanda para sa paglisan sa lugar na iyon. Ang mga sumusunod ay ilang paniniwala nila na hinggil sa kamatayan. Number 1 is pagbasag ng pinggan sa kabaong upang mapahinto ang susunod na kamatayan o walang susunod sa kanilang mamatay. Ang mga sumusunod ay ilang paniniwala nila hinggil sa kamatayan. Number 1 ay ang pagbasag sa pinggan sa kabaong upang mapahinto ang susunod na kamatayan o walang susunod sa kanilang mamamatay. Number 2 ay hindi kailangang magpaalam ang mga bisita kung aalis na para sa katahimikan ng namatay.
Number 3, hindi magwawalis ng sahig kung may patay pa sa bahay para maiwasan ang susunod-sunod na pagkamatay. Number 3 ay hindi pwede magwalis ng sahig kung may patay pa sa bahay para maiwasan ang sunod-sunod na pagkamatay. Ang number 4 ay pagtangon. Ang ibig sabihin nito ay ang mga nagbabantay ay hindi dapat matutulog dahil maaaring dumating ang masamang kaluluwa at palitan ang patay.
Hanggang dun na lang po. Maraming salamat. O dakong salamat po.